Mga kababayan, ang mga nag-upay na mga takip ng kasirola, ang kasirola walang naman, sabay-sabay nating paingayin sa sabay, -sabay ng panawagang Marcos Romualdez Palayatin! Marcos Romualdez Palayatin! Marcos Romualdez Palayatin! Ito po ay panimulang pagkilos ng bangon sa bayanan. This is a symbolic kick-off action upang iparating ng taong bayan na ang kanilang pagtingin sa problema ng malala na pandarambong walang iba po na nagiging punot sa larin ng pananagutan kriminal sa malawak na pananumbalik ng pandarambong walang iba po kundi si Marcos at si Romualdez. This is a great conspiracy between Marcos and Romualdez. Kaya po ang panawagan magkaiba po kami doon sa ibang nananawagan na puntinahin lang ang pagkakaroon ng pandarambong. Ang aming panawagan, kailangan managot ang punot kriminal na pinagmulaan nito lahat. Ang gumagawa po ng mga discarding sindikato ay si Romualdez. At hindi pwedeng mangyari na yan ay hindi alam ni Marcos. Nagpukonsultahan sila. Ang gumagawa ng batas upang ito ay maging operational si Marcos. Pinipirmahan niya ang sindikato na budget na pinapalusot ng kanyang pinsan for the last three budget cycles. Ibig sabihin po, ang conspiracy ni Marcos at ni Romualdez ang naging dahilan kung bakit nang imalakas ang loob ng kagaya ni Saldico na maging kriminal na mandurukot at mangangamgam sa kaban ng bayan ang sindikato sa DPWH hanggang sa baba, hindi lamang sa taas na antas at pati ang mga kriminal na contractors na sa sapagkat ang unang nawala ay yung tinatawag natin fear factor. Yung pagkatakot na may kalalagyan ka kapag ikaw ay sa nagnakaw sa, kaban sa ng bayan. Ang pangalawa, there is no certainty of conviction na makikita ngayon na kahit magnakaw ka, pwede kang gumakas, magtago, kagaya ng ginagawa ngayon ni Nasaldi ko. Yan ang ating dahilan kung bakit lahat ng ito, mapapanagot natin kung mapapalayas natin si Marcos sa poder ng kapangyarihan. Pero hindi sa pamamagitan ng karasan people power na mapayapa tuloy-tuloy, ngunit hindi tayo titigil na hindi siya bumababa. Pangalawa, mapapadali po ang lahat ng ito. Kung dumagsa ang tao sa lansangan, mapipilitan ang armed forces of the Philippines to withdraw support from the Commander-in-Chief. Ito ang pinakamabilis na transisyon. Hindi tayo lalabas doon sa constitutional line of succession. Ibig sabihin po, nasa batas pa rin ang pagpilos natin. Let the constitutional line of duty of the armed forces be their call of conscience. Ano po yun? That the armed forces of the Philippines shall be the protector of the state and the people. And Marcos and Romualdez are not the state. They are not the government either. Ibig sabihin po, mapapadali ito lahat kapag nanindigan ang AFP kasama ang PNP to withdraw support from the commander-in-chief that will render Marcos inutil and therefore a transition of power as stated by the Constitution can take place. And then uhulihin natin si Marcos, si Romaldes, at si Lasaldico, papanagutin sila at bawihin ang ninakaw at dinambong na kayamanan. Sir, uh, parang, panawagan na rin ba yun? Ngayon ang pagpunta niyo na sa AFP na tingnan na iba corruption at tapang withdraw na ng support? Yes, this is an open call. Ang tawag po namin yan ay conscience call to the AFP. Hindi po kodita ang gusto namin mangyari hindi din po mutiny, kundi ang AFP must abide by the constitutional mandate. At ano po yung nakasaad sa konstitusyon? Article 2, Section 3. The armed forces of the Philippines shall be the protector of the state and the people. When the government, like what we are having right now under Marcos, does not serve the interests of the people, but rather facilitates the crime of plunder, it is only proper for the AFP to stand with the side of the people mapapadali ito lahat kung wala ng AFP sa likod ni Marcos. And that is an urgent conscience call na kasama po ang paglawak ng protesta ng mamamayan. Sir, question no, no, lang no, ang professor. Uh, nanawagan kayo na dagsa ang tao. Uh, yung numbers niyo ngayon is that a disappointment going on. Well, I'm pretty sure he the number, number. Hindi po kami apektado dyan because it's not on the number. It's on the purpose. Alam po natin na umiiral sa Pilipinas ang pag aalangan sa taong bayan na muling magkaroon ng people power. There is an admitted, hindi natin inahamin pero umiiral, ang tinatawag na somehow people power pati. Pero hindi tayo naniniwala na habang buhay ay pagod sila na mag-people power. May hangganan po ito. Sa tinaanan ko pong buhay, may tinatawag na ebb and flow. Mayroon pong panahon na ang daloy ay tuloy-tuloy, may panahon po na tuyo ang panahong ito ay nagpapakita that we are on a fertile ground. Bagamat konti ang dumating ngayong umaga o sa susunod ng mga araw, it does not follow na forever ay hindi nalabas ang taong bayan. Ang nagpapataloy na kasaysayan, nobody can predict a people power when it is going to take place. It will have a trigger situation. Hindi ko rin mapredict yan, no? ang nasamahan ko po na people power ay yung pagpapabagsak kay era bago ako mag-armado laban sa gobyerno ng mag-NPA ako. Pero, nobody expected na ganoon kabilis, apat na buwan lang ang kay era Ang kay Marcos, almost 20 years. So, hindi natin may tatakda kailan magigising ang tinatawag na national consciousness. But definitely, we are going towards that. Yan ang nararamdaman po namin at nakikita the ground is fertile for the people to realize after all, hindi mali ang maging magkaroon ng people power na mapayapa at may paninindigan sapagkat ang aral ng 86 people power at ng 2001 na people power ay pwede nating halawan yun. Ano po yun? Kailangan mangibabaw ang good governance at ang real reforms ay isusunod natin. Otherwise, useless ang people power kung magpapalit-balikan lang ang mga magnanakaw sa gobyerno. Yan ang dahilan kung bakit may pag-aalangan ng taong bayan na magkaroon muli ng people power. We admit to that. Yeah, because we are on the side of the constitutional line of succession. Hindi tayo pwedeng manawagan ngayon ng red gov The red gov can only be done kung yan ay magiging national consensus. But right now, the immediate solution is to remove Marcos in the Montes and then have a leadership change and then reforms. Yeah, just like yeah, uh, uh, sa panahon ni Gloria, ang mali doon, hindi na tuloy ang pagbabago. Uh, kaya nagkakaroon ng doubts or ang so-called state of undeclared people power fatigue. But I do not uh, believe that the people power fatigue is a permanent status. It is a temporary situation. course, kasi nakita natin na hindi po siya uh, kahit anong sabihin na inaalit siya doon sa confidential fund ng mga ano, Maria, na clear siya ng Commission on Audit lahat. At malinaw naman po ang record ng mga Duterte. Hindi sila ang record na magnanakaw na pamilya. Hindi sila mandarambong. Kaya po nakita ng taong bayan kung paano nag-improve ang labaw. We are not uh, yung parang Uh, hook, line, and sinker para sa mga Duterte. But right now, the constitutional line of power succession belongs to the Vice President. And nagkataon na si Sarah Duterte at iiwala tayo that she will be capable. Dapat nga naghahanda na siya ng shadow government right now. Last time, na mayroong minister, saan naman yung mas marami na mag-participate at mayroong mga tao na may mga nasa opisina pa, we hope na magtuloy-tuloy sila dito. But definitely, hindi po ito katapusan. Inuulit ko po, pwede ngayon ay isa, dalawa, tatlo, apat, sampo ang nandito. Pero pagkagising natin, ang buong lansangan ng buong uh, Pilipinas, dumadagsa na ang taong bayan. It can happen. Maraming salamat po.